Ko nga to sa kanya.
Ito, sa kanya.
3 months ago, 2 months ago, mapaala ko parang unang rayuma. Kasi oh, pagka nayuko ako, nagwalis ako, hindi na ako makadiretso. Upo ako, tapos tanda ko hindi diretso. Tapos oh, parang namamanhid to. And then, lately naman, a month and a half ago,
Bigla na lang siya.
ito, parang masakit hanggang dito, konektado hanggang dito.
Alam niyo kung bakit, sir? Grabe, medyo naputput na ng gusto to. Lapit mo par. Ayan oh. Kita mo naman oh. Durog na durog oh. Dapat yan ganyan ka.
Saan po banda yan?
Ano yan? Nasa L3, L3, L, o L3, L1, L2, L2, L3.
Nga po, meron nakalagay dyan sa papel ko eh.
L2, L3, L1, L2, L3.
Opo.
Hmm.
Okay, level L. Pinakamalala itong L2, L3 pero kasama na L1 eh. Oh. Kita mo naman oh.
Kaya pala, dati po normal ang lakad niya. Tapos bigla na lang parang umiksi yung paa niya. Parang gano'n.
Tsaka ano po,
Tingnan mo oh, wala yung L4, L3. L, tingnan mo. Tingnan mo yung binabanggit ko.
Mm.
Dinoble pa oh. L2, L2.
Mhm.
L2. Yan yung binabanggit ko. Kasi ito L2, L3 to eh.
Opo.
Pero syempre, kasama na yung L1, dalawang bilang yan. Ayan, katulad yan. L1, L2, L2, L3. Inulit. Kasi sabog na sabog siya, ma'am. Oh. Grabe yung tama. Dapat yan ganito kaluwag.
kasi na nga sir, pag lately, mga 2 months ago, pag tumatayo ako, ilang segundo lang, hindi ko kaya, sakit.
Ganyan kaluwag.
Sobrang sakit.
Sir, kailangan nyo nito mag-brace na. Kailangan nyo to lagyan ng ano to. Lagyan nyo to ng parang topping sa ano, ng suporta. Kasi sir, ano to, masakit man tanggapin, nasira na ng tuluyan yung disc nyo. Dapat yan ganito kaluluwag oh.
Mhm.
Ganyan. Ito, yan oh, lalo na to. Itong L1 L.
Tapos, sir, meron akong ramdam na pag tumayo ako ng mga 2 months ago, hindi ako makatagal, ilang segundo lang, upo ako. Pag umupo ako, nawawala yung sakit. Bahagya, ano siya. Pero pag naglakad ako, minsan parang hinihila yung ugat tsaka litid. Tapos talagang sobrang sakit, nakakabay ako sa kanya. And then minsan, pag upo ako, medyo mababawasan yung kirot.
Pinapaano pa nga kayo oh. Ito, x-ray lang to, pero ang dami na no. Maganda yung ano, may result. May result na. Ngayon, pinapaano pa kayo, pina-MRI pa kayo. Kindly correlate clinically para mas detalyado. Ngayon kasi nakita rito, ayan, may lordosis kayo.
Tsaka sir,
Straight in lumbar lordosis, okay, mild decrease in height, L1 vertebral body, lumbar spondylotic, change L level, L1, L2, L2, L3, L5S1. Ano yung L5S1? Ito naman yun. Kung mapapansin mo, tignan mo to, nalaktawan niya yung L4, L5. Ito, ayan sa ilalim mo. May sabit-sabit na rin yan, kagaya nito. Ngayon, ang gagawin natin dyan, Iuusog ko to. Tutunog yan dito. Yung banda rito. Ito. Tutunog yan. Pero yung iniinda mo ngayon, bakit nadagdagan sabi mo? Dati dito lang. Pagka maano.
Dito lang ako, dito.
Ngayon sa L5S1 naman yan. Dito naman yan, sir.
Dito.
Yung pinakababa. Yung pinakababa. L5S1.
Ang pag ako nakatayo dati, ilang segundo upo ako dahil sobrang sakit. Ngayon, medyo tumatagal ako, nakakatayo na ako ng mga 3 minutes, 5 minutes. Pero pakiramdam ko ngalay, ngalay ng ngalay, kailangan ko na naman umupo. Pero tumagal na siya dati, siguro 5 seconds na, 6 seconds, talagang masakit na, upo ako. Ngayon, no, tumagal na ako, nakatayo na ako ng 4 minutes. Pero sobrang ngalay naman ang dating ko, kaya gusto ko na ulit umupo. Ngayon, napansin ko lang ho, parang gusto ko tumunog, pag tumunog, parang magagaan yung pakiramdam ko, baka mauli na yung ugat ulitin, baka ako nagpatong, para yun ang nasa isip ko lang, baka ako umano na siya, bumigay pag tumunog. Eh, ay tumunog eh.
Ako magpapatunog.
Papatunog ako.
<unintelligible>
Tayo ka.
Wala kasi ko exercise, sir, kaya baka
Tanggalin mo muna yung salamin mo. Ganito lang magpatunog niya, no? Okay. Naramdaman mo?
Isa, oo, meron ako.
Okay na yan.
Oo.
Okay, kang patagilid. Ayaw raw tumunog eh. Ba't ako sa akin tumunog? Niyakap ko lang siya. Kasi, alam ko kung paano ang posisyon para idiin.
Mm.
Tsaka ito, dito sa L5S1 yung nararamdaman ni sir eh.
Right side daw, mostly ang ako nahirapan.
Pag nakaganyan ka, masakit, hindi. Kaya mo.
Hindi naman, no, pag nakadapa lang.
Okay, sige. Sir, kailangan nyo nang bumili ng ano nito. Kailangan talaga may support na siya, back support. Talagang ang layo, no. Pagka pina-MRI kayo, naku, katakot-takot na ano yan. Ang daming lalabas na ano.
Mm.
Diyan kasi, pero maganda yung pina-x-ray nyo ha.
Mm.
Talagang nag-effort sila. Yung iba kasi, no fracture. No dislocation.
Oo. Mm.
Tapos na. Sa dami ko nakahawakang x-ray dito, nakikita mga result, wala. Puro good, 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 good. Pero sa inyo, kahit x-ray lang. Dito naman, oh, sa ilalim. Okay, relax mo lang. Kabilang side.
Kayo ka ano ko nang napanood ko, kaya sabi ko nagpumilit ako dito, kaya lang 3 oras umigit bago kami nakarating ngayon. Liligaw kami ng Waze.
Wasting time.
Oo.
Oh, yan. Sarap. Dapa. Sabi mo ayaw tumunog, ba't ako?
Oo nga eh.
Titulak lang, tumutunog.
Pero sir, pagka umiikot tong gano'n, ito.
Sige, idapa ka. Di ba hindi ka makadapa? O yan, dumapa ka. O, ba't nakakadapa ka?
Yeah.
O, <laughs> ba't nakakadapa ka? Plaster na plaster yan, ha?
Oo. Kaya ito, ramdam ko na yung hanggang paa ko.
Pagka nilagyan ko ng ganito, tingnan mo kung ano mas maganda.
Ah.
Yan, sige. Mas maganda.
Ay, oo.
Yan. Alam niyo kung bakit ko nilalagyan ng kalso?
Mhm.
Siyempre ako nai-estimate ko na eh. Pero ngayon medyo na kaya niya ng ano. Pero siyempre may kirot-kirot daw. Lalagyan mo ng kalso. Bakit? Yung disc na ano, pag parang kinobra post mo yan, nako-compress. Iangat mo rito para makasingaw yung sa may ano, tinatawag nating sciatic nerve.
Mhm.
Roy, massage mo lang to. Kaya naman pala. Pero mas maganda suot nyo basket. Pagka lalaki kayo, magsuot kayo ng pang basketball short. Okay naman kayo?
Ah.
Okay, sige, dyan muna kayo. Sir, bumili kayo ng ano, mami. Kailangan niya na yung back brace.
Ah, back brace.
Medyo sira na talaga yung pag galing siya rito. Eh, yung mga kilos-kilos nyo sa bahay, baka sabihin nyo, eh, isang araw lang, sumakit na naman.
Opo.
Siyempre, may mga maling kilos tayo eh.
Ah.
Kasi nga, mali na kasi may sira na yung mga parts natin.
Opo. Mhm.
Yun ang iniiwasan ko para hindi kaagad dalawang araw lang, isang linggo lang ako pinalaya ni Master. Oh, ito na naman, oh.
Mhm.
Eh ako kahit wala akong masakit, minsan pag nakakapagbuhat ako, minsan nagpala ako ng isang beses ng ganun. Ah.
Masakit.
Kasi siyempre, construction boy ako eh dati.
Mhm.
Kahit kayo, normal kayo, subukan nyo maglaban ng matagal.
Totoo po.
Oh, di ba?
<chuckles>
May mga sumasakit na part. Pero yung condition kasi ni sir, iba na. May mga sira na yung disc. Kitang-kita nyo naman sa x-ray eh.
Mhm.
Ihalin tulad nyo na kasi magkakamukha lang yan.
Opo.
Pansin mo yung dito niya.
Opo.
Talagang, kurap, ano, pirat-pirat. Tihaya ka, sir. Kaya may kilos si sir na may masakit.
Oo, okey.
Pero may kilos naman siya na goods. Kasi nakakalat na yung disc eh.
Kaya pagka tinaas ko masakit 'tong right side.
Sige. Tractionin natin mamaya. Observe. Meron pa yung matitira na pain na parang kutik-kutik lang. Yung sugat ng disc yun eh. Pero yung manhead na ano, yung parang sobrang sakit, mababago yun. Hindi naman kasi porkit in-adjust kayo ay mawawala na yung sugat ng disc. <laughs> Hindi. Tatanggalin lang natin yung mga ipit-ipit. Gaya nga na sinasabi ni sir, gusto kong tumunog kaso ay tumunog eh. Gusto ko talagang para pag, ayos na eh.
Para magiginhawaan.
Oh, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna, huwag kang tatayo. Hayaan mo lang muna sumingaw kasi
Master, ito minsan, 'pag may pinipindot ako rito naggagatid, parang kadugtong dito.
explain ko sa inyo. Excuse me, diyan ka lang muna.
Parang may manhid.
Alam niyo kung bakit? Pag may umano kayo rito, connected dyan yung tinatawag na sciatic nerve.
Ayan, oo.
Connected dyan hanggang paa. Video niyo, mami, para mapanood niyo ni sir. Ito, ang tama ni sir, ay, sige, lapit niyo.
Opo, opo. Wait lang.
Para makita niyo.
Opo.
Ayan o, di ba, nababasa niyo, L5.
Mhm.
Ay, naiilawan eh.
Nailawan po.
Ayan o.
Oo.
L5, S1.
Opo.
Tignan mo kung gaano karami yung ano yan, yung nerve na yan.
Hmm.
Ngayon, may impingement yan dito sa gitna.
Mhm.
Iipit, ay tutuloy ngayon yan dyan pababa.
Yan pa, oo.
Yung nararamdaman ni sir, dire-diretso yan hanggang dito. Ito yung sinasabi niya eh.
Opo, hmm.
Kaya pag pinindot mo rito, yung banda dyan, yung mga laman-laman natin dyan, kumukonekt ang pababa.
Oho.
Kasi hanggang paa talaga siya.
Ayan, yung nerve niya, oo.
Oo, hanggang paa. System natin eh.
Mm.
Kumbaga yan yung hanggang saan yung connection. Kaya sabi mo, bakit dito? Maabot dito, umiinit yung dito ko. May kumikirot.
Mm, yun pala yun.
Minsan, pag nakahiga lang tayo, parang gusto mo kutkutin yung loob.
Oo.
Parang may mainit sa loob na may masakit na may hindi mo mawari. Gusto mong ganunin, no?
Oo, yan.
Mhm.
Ginaganon-ganon.
Ako kasi, kaya ko na ano yan, na-experience nyo ng todo-todo. Galing na rin ako dyan.
Mhm.
Galing na rin ako dyan. Pero, ang sagot dyan, pag naayos ko yung sa balakang, wala na yun, ako compensate lang yun.
Master, tsaka pag ako nakatulog ng nakakanan, pag naidlip ako, nagising ako, ito parang bang nawala sa lugar yung buto, pakiramdam ko.
Hindi, ang mararamdaman mo nun, yung manhid.
Mhm.
Manhid na parang may konting kirot-kirot. Kasi, yung blood circulation mo, inipit mo eh.
Hmm.
Inipit mo yung may tama.
Hmm. Mm.
Oo.
Inipit mo yung may tama eh. Sasakit talaga yun. Talagang sir, gaya nga ng sabi ko, hindi na ito mapiperfect. Oo no, guminhawa kayo sa ginawa ko.
Mhm.
Pero may tama na yung disc nyo eh.
Hmm.
Paano yan gagaling? Paano yan gagaling? Siyempre kahit papaano, mag-take tayo ng mga ano, magiging tightening disc na lang yan. Kasi putok-putok siya, kitang-kita sa x-ray eh. Putok-putok eh.
Ano ba, meron ba kailangan akong vitamins gano'n, no, para
Iyon ang sa tulong naman ng mga doktor yun. Magpapa, ano kayo, para maresetahan kayo ng nauukulo sa katawan nyo.
Mm.
Or para hindi kayo mamaya, ay, yung tinig ko, na-allergy ako, master, na-allergy ako dun sa ano na yun.
Mhm. Mhm.
Eh kasi siyempre, may prescribe din ng doktor.
Opo.
Hindi, sa dami ng ano, sa dami ng vitamins na ano, eh baka mamaya hindi kayo suited dun.
Mm.
Tama.
Diba?
Master, parang hindi ba umiksi itong kanan ko?
Check natin.
Mm, kasi parang umiksi daw po yun.
Hindi. Hindi.
Ah.
Hindi oh. Kasi yung iba nakikita mo pag ginanon ko.
Opo.
Pagka master, nakahiga akong ganito, ginagano ko yan, yan, nagagano ko yan. Parang may gumagano dito sa likod ko. Meron.
Ngayon, subukan mo.
Wala. Okay?
Nahatak na ano na.
Wala na kasi alam mo.
Nagagawa kong magganito, hindi ako nasasaktan. Ang problema ko lang pag tumayo lang ako.
Nahatak na siya.
Grabe.
Ngayon, ang diskarte sa pagtayo, paano? Tagilid muna kayo.
Oo, sige, oo.
Tagilid. O, tagilid.
Tagilid ka.
Tagilid ka muna. Sige, hindi mo ganyan.
Hindi.
Dali, wait lang, wait lang.
Opo, opo.
Kaya pala kayo nahihirapan tumayo eh. Kasi hindi nyo alam kung paano tumayo. Tagilid ka muna. Yan, tagilid ka muna.
Tagilid lang muna, tagilid, yan.
Tumukod, tukod mo yung siko mo. Tukod mo to. O, baba mo to. Sige, tukod mo yung siko mo to.
Itukod mo yung siko mo.
Yan, diyan ka kumuha ng pwersa.
Ah, okay, oo.
O, alam mo na.
Mm.
Hindi sa balakang tutuon yung puwersa. Dito tsaka dito.
Ito, master, itong number one kong isang pinaka.
Problema sa L5.
Oo.
Tayo ka. Paano mo masusolusyonan yan? Paano natin susolusyonan yan? Di ba gusto mo lumagotok? Paano siya lalagotok? Tayo ka. Harap ka sa akin, harap ka sa akin. Parang tutuhurin mo yung noo mo.
Ah, yan.
Sige. Okay, kabila. Yan lang. Okay, upo ka. Upo ka.
Ay, dati tumutunog, ngayon ayaw.
Okay. Tumunog na kanina eh.
Oo.
Na, ngayon, yun nga, may kutik-kutik na pain dyan.
Mhm.
Kumbaga, bearable naman, parang may ano lang. Siyempre yung sugat ng disc yun eh.
Mm.
Hindi ko kagad madidiretso. Paano yung gagaling sa tulong ng mga vitamins?
Mm.
Mm.
Pero ang mahalaga, kita mo may mga portion, may mga posisyon na kayo na malakas na kayo.
Mhm.
Tapos siyempre, bibili kayo ng pao. Ganyan-ganyan nyo lang.
Oo.
Ganyan. Ako sir, galing na rin ako dyan, sir. Kaya nai-explain ko ng lahat.
Mhm.
Bukod sa inaaral ko, na-experience ko pa. At tinatrabaho ko pa, <laughs> ganito trabaho ko.
Hmm.
Na-experience ko kaya, kumbaga, sapul na sapul yung explanation ko.
Mm.
Okay, sir, pero magkaganon pa man, bumili kayo ng ano kasi medyo may ano na rito, may mga warning-warning na talaga. Kitang-kita naman, oh.
Mhm.
Kitang-kita naman kahit saan mo tignan. Kahit saan mo tignan.
Yun nga, eh.
Hmm?
Hmm.
Kahit saan mo tignan, oh. Ang layo na itsura niya, oh. Putok-putok talaga.
Opo.
Kitang-kita naman. Kaya mag-iingat kayo, sir. Wag na wag kayo madudulas, ha?
Alam niyo ba nangyari yan?
Actually, nadulas po 'yan.
Naku po.
Kasi anong umulan, bukas yung bintana, akala ko mababasa yung folding bed, eh may kutsyon.
3 years ago po.
Tumakbo ko, hindi ko alam, basa na pala yung tiles.
Pag.
Baliktad akong ganyan, dapa, ay higa ako. Buti hindi tumama ito.
Pahiga.
Wag na wag kayong mauulit sa ano. Kasi bakit? Yung impact nun, ito yan, oh. Ito yan, mga yan. Ganyan din. Malambot to ngayon. Pag nakatag yung puwet mo, tag!
Oh, ito, alam niyo ba ito, naka-jogging pants pa ako, gasgas yan. Tapos hindi ako nakatayo ng ilang buwan.
Wala, hindi kayo makatayo kasi gusto nyo nakahiga lang muna.
Baka ako, sir,
Pag ina nyo, pag tinigil nyo ng gano'n, pati breathing nyo, masakit.
Mhm.
baka ako dahil kaya doon.
Yes po. Tandaan nyo, huwag na huwag kayong matutumba ulit, ha?
Mhm.
Magbili kayo ng ano para mas guminawa si sir. Okay, sir, tayo ka.
Mm.
Mm.
O, lakad ka. Check mo.
Ito lang ako, para bang nagaganon ako pag nila itong right side na.
Sige, lakad ka.
Lagi na, parang nawala yung power ko dito, nawala yung bang, ito lagi ko yung ano, itong kanan ang parang humina siya.
Bearable naman, kaya o hindi?
Kaya naman, sir.
Kaya na?
Oo. Kaya lang ang,
Okay, kasi pagka ano, i-adjust ko pa. Okay na yan o isa pa?
pwede nga ako adjust mo pa.
Adjust pa.
Tagilid ka pa. Sige. Ano mas maganda, yung kaninang lakad mo o yung ngayon?
Ngayon, no, sir.
Ngayon? Okay, sige. Kala ko kasi. Kanina kasi pipilay-pilay si sir.
Opo.
Oo, meron lang talaga.
Pipilay-pilay.
Mm.
Eh syempre, hindi yung pamamaga dyan, yung impingement, hindi kagad dyan yung parang lobong sabog yung lobo, wala na lahat.
Mhm.
Eh yung pamamaga niyan, oh, natanggal yung pagkaipit. Pero nandun pa rin yun, ano. Kailangan magba-vitamins pa tayo para mag-regenerate ulit yung mga na-damage na nerve.
Mhm.
Okay? Sa tulong ko, sa tulong nila, kayo ang magbibinipisyo. Okay, sige. Lakad.
Yeah, medyo gumagaan siya.
Okay? O, sige. Thank you.
So, hindi na kailangan hilahin yung paa ko.
Hindi naman, pantay naman eh. Pantay naman.
Okay, sige.
Mhm.
Pagka hinila ko, baka sumobra eh. Pantay siya eh.
<laughs>
Minsan talaga hinihila ko yan. Pagka alam kong mali.
Kasi may,
Pagka alam ko may mali.
Mhm.
merong time na last a month ago, sir, mahigit. Ang lakad ko ganyan dapat. Kasi pag hindi ganyan, pag ginanyan ko, hindi ko kaya.
O ngayon, subukan mong dumiretso ganun.
Ngayon nakakaya-kaya ko na siya.
O, di kaya na. O, okay naman yan. Hindi naman kasi maiksi yung paa ni sir eh. Feeling niya lang yun.
Hmm.
Pero siyempre, hinahata ko rin yan pagka alam ko may mali.
Pero 'pag